Walong inendorso ng INC. Sino ang mananalo? Sino ang matatalo? Batay sa latest survey. Sa araw na ito ay ating pag-usapan ang walong senador na inendorso ng INC at alamin natin kung may tsansa ba silang manalo base sa apat na survey. Ang apat na ito ay ang Octa Survey, sws, Pulseasia at ang Archlight Survey. So alamin natin ang bawat isa sa kanila kung may tsansa ba silang manalo. Una, si Bam Aquino. Sa Octa Survey, si Bam ay nasa 9 to 18 place. So mayroon siyang 31.4%. Sa sws, 16th rank siya. Sa pulseasia, 11 to 18. Sa Arclight, 12. So kung ating titingnan, si Bam kung ibatay sa tatlong survey ay pwede siya makapasok sa top 12. Batay sa Octa, Pulseasia at saka Arclight. Sa sws lang siya nasa 16. Bong Revilla sa Octa, 3 to 10, 38.1%. Sa sws, 11 to 12. Sa Pulseasia, 5 to 8. Pero sa Arclight ay nasa 25 siya. Pero kung titingnan natin, mayroon din siyang tsansa na makapasok sa top 12 kung basyahan natin ang tatlong survey. Katlo, si Pia Cayetano. Sa Octa, 3 to 10, 39.1. Sa sws, 9 to 10. Sa Pulseasia, 7 to 13. Sa Arclight, 16. So kung titingnan natin, si Pia Cayetano ay mayroon ding tsansa na makapasok sa top 12 kung pagbatayan ang tatlong survey. Kaapat, si Bato de la Rosa. Sa Octa, 3 to 9, ang kanyang rank 40.8%. sws 7 to 8, Pulseasia 2 to 4, then Arclight 2. So itong si Bato de la Rosa ay masasabi nating pasok talaga sa top 12. Sa apat na survey ay consistent siya. Bong Go, panglima na inendorso. Sa Octa, 1 to 2, 56.8. Sa sws, 2. Sa Pulseasia, number 1 siya. Sa Arclight, number 1 siya. So talagang siguradong sigurado na si Bong Go na mananalo sa eleksyon.
Ika-6, Rodantemarcoleta sa Octa 11 to 20, 27.8, sa sws 18, sa PE o Pulseasia 15 to 20, sa Arclight rank 4 siya. So kung titingnan natin ang survey ay 50-50 ang kanyang chances na manalo. Pero titingnan natin. Number 7, Imeemarcos sa Octa 10 to 20, 28.9, sws 11 to 12, pulseasia 14 to 18, Arclight 20. So kung titingnan natin, 50-50 rin ang tsansa ni Imeemarcos dahil dalawa ang pasok siya sa top 12, din dalawa din ang hindi siya pasok sa top 12. Din panghuli si Camille Villar sa Octa 8 to 18, 31.9, sws 9 to 10, Pulse Asia 9 to 14, Arclight panghuli siya nasa 25 rank. So kung titignan natin, pwede siyang makapasok sa top 12. Pero tanda natin, itong Octa, sws at Pulseasia ay hindi malaki ang kanilang respondent. Siguro nasa pinakataas na yung 2,000 respondents. Pero itong Arclight, more than 500,000 ang respondents. So, nasa inyo kung saan kayo babase sa survey. Pero sa walong inendorso ng INC, possible may apat o limang papasok siguro sa top 12 sa senatorial election. So tanda natin, ito ay survey lamang. Ang pinaka-final ay ngayong May 12, 2025. Okay, so sana ay may idea kayo at hindi ito, disclaimer lang, hindi ito guide. Ito ay information lamang, nasa inyo ang pagpili kung sino ang dapat ninyong iboto. Basta ang walong ito, ito ang inendorso ng Iglesia ni Cristo.